Ayos na guys, oh. Ginisang munggo na guys, oh. Oh, diba? Ayos. Sasabihin mo dyan. Oh. Oh guys, oh. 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 Ano gagawin mo dyan guys? Oh. Oh. Sabaw na lang, konting sabaw. Oh. Oh. Diba? Oh. Sabaw na lang. Lagyan ng ampalaya. Tapos, ayos na. Sarap na ito. Kompleto, may ampalaya. May ampalaya. May chicharon. Saka mayroong tinapa. Hmm. Sakto lang sabaw niyan. Wow. Sakto na natin sabaw. Munggo gisado. Ginisang munggo. Sakto lang yung sabaw. Huwag siyang marami. Pwede na ba guys? Tama na yung sabaw na ganyan guys. Dagdag pa konti. Konti pa no guys no? Ayan. Konti pa. Konti pa. Ayan, pwede na guys. Ganyan, ganyan ba kayo magmunggo guys? Comment down below guys kung ganyan din kayo magmunggo.
Kaya sabi ko lumingay.
Ayan guys. Okay na ba yung ganyang consistency guys? Oh. Comment nyo guys kung taga saan kayo para alam ko kung saan umabot ang pagluluto ko ng munggo. Char! Char lang yon. Pero guys, ang totoo niyan, pinakapaborito kong ulam talaga to, munggo. Pagpapait ko kaya sa steak to. Sabi ko sa inyo, pag umuwi nga ako dyan sa Pilipinas eh. Una kong kahit sa restaurant o sa karinderya, pag may nakita akong munggo namin ano eh, sa menu, talagang yun ang in-order ko.
Munggo, ginataang puso ng saging, ginataang langka, yan, yung masarap na ulam. Tapos merong piniritong isda, ooh, sarap. So dahil siguro lang din medyo nagka, nagsasawa na rin ako dito ng karne. Karne. Kaya puro sarap talaga medyo gulay. Totoo ba guys na nakakapagparayuma daw to talaga at nakakapag-gout ang munggo? Palagay ko hindi naman dahil sa munggo. Dahil sa sinasahog. Kaya naman nagkaka-baw-, na bawal to sa may mga gout. Sa karayuma, ikaw ba naman may munggo na nga. Sasahugan pa minsan ng hipon, ng baboy, chicharon, tinapa, o doon sa sinasahog siguro. Kaya naman, oh, ganda guys, oh. Ganda ng pagkakaano niya. Oh, diba? Okay na yan guys, ganyan. Okay na yan ganyan, oh. Para kumakapit sa kanin. Ayan, oh. Okay na ganyan. Ang tanong, may lasa ba? Ang tanong ng kababayan, ng mga kababayan kamunggo. A little bit of saltiness. Okay, good, good, good. Little bit of pepper. Good, good, good. Okay na yan. Okay na mekos-mekos na yun. Minsan yun. Masarap na yung gungo beans na yan, na yan. Taob na naman ng kanin yun. Pangatlong araw ko pa naman ngayon magpa-fasting yan. Kaso paborito yung ulam niyan. Siguradong mapapakain ako niyan. Ano ba naman yan? Magprito na tayo ng isda niyan. Kailangan ko ng pantakip niyan. Kasi siguradong magtatalamsik to yan. Sakto ba yan? Yan. Okay. Good yan. Ah, uh, ampalaya niyan in. Ampalaya in. Yan. Okay niyan. Okay. Ampalaya. Konting halo-halo niyan yan para hindi magpait-pait yan. Tapos lagay na rin natin ng uy, chicham niyan. Mamaya na ito niyan. Peanut niyan. Lahat ba ito peanut yan? Konti lang yan. Marami pa yan.
Uh, Pwede tayo konti. Ubus-ubus kami. Konti lang. Masyado marami din. Oh, ayan. Dahon ng spinach. Spinach in. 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 Okay, good. Okay, good. Spinach in. Yan. Aba, munggo yan. Tapos chicharon. Oh. Kung hahanapin mo. Oh, diba? Konting lakas natin. Tapos lagyan natin itong chicharon. Oh, diba? Chicharon, no? Oh, sarap. Ay, naku po. Sa totoo lang. Crispy naman. Bakit chicharon yan? Ayos na. Ayos na po. Ayos na po. Ayos na po. Ang munggo natin, guys. Masyado yata marami ito pag inubos ko, ah. Konti pa.
Ito. Ayos. Good. Ayos na, kain na na. Dito na lang. Dito na lang ang isdang galunggong. Kakain na tayo, guys. Ayan, prito. Kain na na.